Ay, napakarami.
Hala, ang dami, King.
Dami, King. Dami.
King, saglit lang, King. Samahan niyo ako. Yan na. King. Ayun, sobrang dami, King.
Dami.
Wala, wala. Wala, King.
Ang dami, oh.
King.
Oh.
May hito, King, may hito.
Yun.
Laki oh.
Ay, dami.
Hala.
Oh.
May juice pa, mga idol.
May juice. <laughs> May juice pa, malapit na mapuno. Kakalagay pa lang, mapupuno na. Yan, sa ilalim mga King.
Ayun, sa butas, oh. Kumukulo sa ilalim, oh.
Kumukulo, King, parang may nagluluto.
Ang dami. Ang dami pala sa ilalim.
Dami, dami pala, oh.
Dami, nakulo, parang may nagluluto.
Ay, grabe, sobrang dami.
Panalo.
Hala.
Ilalim mo, ilalim mo, ilalim mo.
Ilalim mo pa, King, ilalim mo pa, King.
Ilalim pa. Ilalim pa, ilalim. Ilalim mo. Yun. Oh. Sige pa, ilalim pa.
Sige pa, King, sige pa, King.
Sobrang dami pala, oh.
Dami, King, oh.
Sobrang dami, mga idol, oh.
Oh, hala.
Uy,
ang laki! Hito ako to eh. Hito yan, ay hito.
Ang laki.
Laki.
Giant, giant.
Oh.
Ayun, sige pa, ilalim pa, King. Ayun, hindi na naabot eh.
Ito, ito nga, ito.
Hito ba yan? Oo. Hito nga yan, King.
Wala. Hindi naabot, hindi naabot sa ilalim pa.
Sa ilalim, King, sa ilalim.
Sige pa, ilalim pa.
Sige, King, sa ilalim, King.
Ilalim pa.
Hala. Dami, King.
Dami.
Ayan.
Ayun, grabe.
Katakas. Ha?
Katakas. Idol, King, King, sa ilalim, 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 dami sa ilalim mo.
Sa ilalim. Ayan, King, ayan, King. Ayun, huli.
Ayun, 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 ayun.
Hala.
Ayun, sa gilid.
Hala. Sige, King. Marami, King.
Sa ilalim, King, ilalim, ilalim. King, dami sa ilalim mo.
King, may internet mo, King.
Ilalim, King.
King, King, ano?
Ilalim.
King,
Ilalim mo, ilalim mo, ilalim mo. Ilalim mo, ilalim mo.
Dami!